Ay, mga katama, magandang araw sa inyong lahat. Medyo ngayon lang tayo nagka-vlog muli, no? At mayroon akong ikwento sa inyo, saglit lang to. Saglit lang to, mga katama. Mayroon akong kaibigan, mga katama. Totoo to, mga katama, ha? Hindi to istorya lang na hindi walang katotohanan. Totoo to. Totoo ito, mga katama. Mayroon akong kaibigan, mga katama. Nagda-drive ng isang motorcycle. At pagkatapos, pag-uwi niya sa bahay nila, mga katama, grabe. Ang nakita niya, mga katama, walang linis yung mga plato, mga kutsara, mga kaldero, walang linis, mga katama. At medyo nagalit siya dahil pagdating pa niya, walang mga linis yung mga plato, gusto siyang kumakain. Pero tinawag niya ang asawa niya. "Tay, bakit walang linis dito? Balik yung mga plato, baso, at saka kutsara." Alam niyo, mga katama, anong sinabi ng asawa niya, mga katama? "Dong, bakit naman humanap ka ng hindi malinis? Ito, oh, bagong ligo, malinis na to." <laughs> Yun lang, mga katama. Yun lang. Yung high blood niya nawala, <laughs> mga katama. Sige, mga katama, maraming salamat sa inyo.